Naramdaman mo na ba na para bang matagal ka nang umaakyat sa isang bundok? Tahimik, matiisin, at walang nakakakita. Capricorn, hindi lang ito guni-guni. Nakita ng uniberso ang iyong mga pagsubok at sa Mayo 20, magbabago ang lahat. Isang pintuan ang magbubukas tungo sa buhay na matagal mo nang ipinagdarasal. Pero ang pagkakataong ito ay hindi kakatok ng dalawang beses. Hindi ito simpleng horoscope lang. Isa itong tipanan sa kalawakan. Isang bihirang pag-align ng mga planeta ang nabubuo at nakatuon ito sa mga ipinanganak sa ilalim ng iyong signo. Hindi mo pinaglabanan ang lahat ng bagyo nang wala lang. Ang lahat ng puyat, sakripisyo, at tahimik na pagluha. Lahat iyon ay paghahanda para sa sandaling ito. Kung isa kang Capricorn na nasa Pilipinas, nagsusumikap man sa Makati, nag-aalaga ng pamilya sa Cebu, o nagtatrabaho sa ibang bansa, ito na ang senyales mo. Huwag kang mag-scroll palayo. Huwag mong baliwalain ang mga palatandaan. Ang Mayo 20 ay hindi basta petsa lang. Ito ang simula ng pagbabagong kayang baguhin ang iyong kapalaran magpakailanman. Capricorn, ikaw ang laging tagapagtayo. Yung tahimik na nagtatrabaho habang ang iba ay agad nagdiriwang. Sa bawat komunidad sa Pilipinas, laging may isang taong bumubuhat ng lahat ng bigat, nagsasakripisyo ng kaginhawaan para sa matagalang pangarap. Kadalasan, Capricorn ang taong iyon. Pero kahit ang pinakamalakas ay napapagod din. Naitanong mo na, hanggang kailan ako maghihintay? Naisip mo na rin kung nakikinig pa ba talaga ang uniberso. At kahit ganoon, nagpatuloy ka pa rin. Hindi dahil madali, kundi dahil ang sumuko ay hindi kailanman naging bahagi ng iyong pagkatao. Ngayon, gumagalaw na ang kalangitan. Sa Mayo 20, hindi lang binubulong ng uniberso ang pangalan mo, isinisigaw na ito. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, ang enerhiya ng kalawakan ay pumapabor sa'yo, binubuksan ng isang pagkakataon para sa yaman na hindi nakabase sa swerte, kundi sa tamang oras ng tadhana. At ito ay nakalaan para sa'yo. Kung ikaw man ay may sari-sari store sa Davao, nagtatrabaho sa konstruksyon sa Dubai, o namumuno ng isang team sa Quezon City, ang mensaheng ito ay para sa Capricorn na patuloy na naniwala kahit wala ng ibang naniniwala. Ang video na ito ang magiging gabay mo. Hindi lang natin pag-uusapan ang astrology. Ibabahagi rin namin ang plano ng hinaharap at kung paano mo ito maaaring angkinin. Dahil pagkatapos ng Mayo 20, lahat ng pinaghirapan mo ay unti-unting magkakaroon ng kahulugan.
Ang cosmic shift sa Mayo 20. Ang astrology ay hindi lang tungkol sa mga daily horoscope o malabong payo. Ito ay tungkol sa timing. Ang mga bituin ay hindi lang basta kumikislap, sila'y nagbibigay ng senyales. At sa Mayo 20, isang makapangyarihang senyales mula sa kalawakan ang maririnig sa buong langit. Para sa karamihan, ito ay lilipas ng hindi nila namamalayan. Pero para sa Capricorn, ito ang magiging turning point. Sa araw na ito, magaganap ang isang bihirang pag-align ng Jupiter, Pluto, at North Node na bubuo ng isang makapangyarihang enerhiyang tatsulok. Isipin mo ito bilang cosmic na berdeng ilaw pagkatapos ng mahabang panahong puro pula. Ang mga galaw ng mga planetang ito ay hindi aksidente. Bahagi sila ng isang banal na kalendaryo at kasama sa listahan ang pangalan mo. Simple lang ang paliwanag. Si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at mga biyaya, ay magpapadala ng enerhiya direkta sa iyong sektor ng pinansyal na paglago. Hindi lang ito tungkol sa sweldo, ito ay mga oportunidad na ni hindi mo inakalang darating. Katulad ng sideline na biglang sumikat, balik na kita mula sa investment, promosyon, o kahit tulong mula sa di inaasahang tao o lugar. Kasabay nito, si Pluto, ang planeta ng pagbabago, ay lilinisin ang lahat ng hindi na nakakatulong sa'yo. Mga lumang takot, paniniwalang pumipigil, at mga nakasanayang cycle na nagpapanatili sa'yo sa pagkakakulong. Para bang nire-renovate ng universo ang loob mo para mapaghandaan ang tagumpay. At naroon din ang North Node, ang direksyon ng kaluluwa mo. Hindi lang ito panlabas na tagumpay, ito ay naka-align sa layunin ng buhay mo. Ano man ang magsimula sa paligid ng Mayo 20 ay hindi lang magpapalago sa iyong finances, kundi magbibigay din ng malalim na saysay. Parang sa wakas, naglalakad ka na sa landas na talagang para sa'yo. Sa kulturang Pilipino, madalas nating sinasabi, may tamang panahon para sa lahat. Ito na yon. Pinili ng mga bituin ang panahong ito para paboran ang mga Capricorn, lalo na ang mga tahimik na nagtitiis ng ilang taon ng pagsubok. Pero heto ang sikreto. Hindi pinipilit ng enerhiya na ito ang pagbabago, inaanyayahan ka lang. Kung baliwalain mo ito, maaaring mawalan ka ng pagkakataon. Pero kung kikilos ka ng may kamalayan at tapang, makakasakay ka sa alon ng tagumpay na matagal bago muling bumalik. Kaya kung isa kang Capricorn na nangangarap magtayo ng sariling negosyo sa Taguig, nagpaplanong umuwi na mula sa ibang bansa, o gustong makatakas sa cycle ng paycheck to paycheck, ang Mayo 20 ay hindi lang simpleng petsa sa kalendaryo. Isa itong senyales, isang cosmic na pintuan, at kung handa ka na, ito ay bumubukas para lamang sa'yo.
Bakit ang Capricorn ang piniling signo sa 12 zodiac sign? Madalas na hindi nauunawaan ang Capricorn. Nakikita ka ng iba bilang seryoso, sobrang praktikal, o masyadong tutok sa trabaho. Pero hindi nila nakikita ang lalim ng iyong motibasyon, ang tahimik mong mga sakripisyo, ang bigat ng emosyonal mong pasanin na hindi mo sinasabi sa iba, at ang mga pangarap na patuloy mong isinusulong kahit parang imposible. Capricorn, hindi ka ginawa para sa mga shortcut. Ginawa ka para sa legacy. Sa kulturang Pilipino, hinahangaan natin ang mga taong marunong tiis ganda. Yung mga tahimik na nagtitiis habang unti-unting binubuo ang isang makabuluhang kinabukasan. Ikaw ang panganay na anak na isinusuko ang sariling kaginhawaan para lang may makain ang pamilya. Ikaw ang OFW na bawat sentimo ay ipinapadala pauwi. Ikaw ang tahimik na empleyado na laging maaga, huling umuuwi, at hindi kailanman naghahangad ng papuri. At matagal nang pinapanood ka ng universo. Hindi aksidente kung bakit napakalakas ng epekto ng Mayo 20 sa'yo. Ito ay gantimpala. Ang enerhiya ng kalawakan ay naakit sa katatagan, disiplina, at tibay. Mga katangiang likas sa'yo. Habang ang iba ay abala sa paghabol ng mabilisang tagumpay, ikaw ay nagtayo ng pundasyon, isa-isang bato, kahit walang naniniwala. Ngayon, ibinabalik na ng universo ang matagal mong puhunan. Ang Capricorn ay pinamumunuan ng Saturn, ang planeta ng oras, estruktura, at karma. At heto ang sekreto. Si Saturn ay laging gumaganti sa mga taong masipag at matiyaga. Hindi ito swerte. Ito ay cosmic justice. Kapag ang Jupiter, planeta ng mga biyaya, ay nagsanib puwersa sa Saturn at sinamahan pa ng makapangyarihang enerhiya ni Pluto, isang malakas na timpla ang nabubuo. Hindi lang para sa pera, kundi para sa earned power. Mga oportunidad na hindi basta nawawala. Mga pundasyong hindi basta magigiba. Kaya't mararamdaman ito ng mga Capricorn sa buong Pilipinas, nasa isang liblib na barangay ka man o sa abalang kalye ng Makati. Iisa ang mensahe: hindi ka naghirap ng walang dahilan. Hindi ka nagsakripisyo ng walang kabuluhan. Maging ang iyong mga paghihirap ay may layunin. Maging ang iyong sakit ay may tamang oras. At ngayon, ang mga biyaya ay darating. Hindi bilang limos, kundi bilang bunga ng matagal mong pagtatanim. Pero narito ang tanong. Makikilala mo ba ang oportunidad pag dumating na ito? Patuloy ka pa rin bang magdududa sa sarili mo? O haharapin mo na sa wakas ang kadakilaang matagal ng tahimik na naghihintay sa iyong tamang panahon? Capricorn, ang sagot ay hindi lang nasa mga bituin. Nasa sayo ito at sa mga susunod mong hakbang.
Ang tatlong yugto ng oportunidad para sa yaman, Capricorn. Kapag binuksan ng universo ang isang pintuan, bihira itong bumukas ng sabay-sabay. Sa halip, unti-unti itong inilalahad, parang liwanag ng araw na dahan-dahang sumisilip mula sa ulap. Ganyan din ang pagdating ng iyong oportunidad para sa yaman pagkatapos ng Mayo 20. Hindi ito biglaang jackpot, kundi tatlong makapangyarihang yugto. Bawat isa ay may sariling mensahe, hamon, at gantimpala. Tara, lakbayin natin ito, hakbang bawat hakbang. Yugto 1. Ang paggising, Mayo 20, Mayo 28. Ito ang simula, ang sandali kung kailan unang nagbabago ang enerhiya. Maaaring hindi mo pa makita ang buong larawan, pero may mararamdaman kang kakaiba sa loob mo. Isang panibagong linaw ng isipan, isang biglaang udyok ng motibasyon. Maging ang kapaligiran mo ay magpapakita ng mga senyales. Tulad ng di inaasahang tawag, bayad na matagal nang hinihintay, o alok sa trabaho na hindi mo inaasahan. Sa yugtong ito, mahalagang maging receptive. Kung masyado kang nakatuon sa nakasanayan mong routine, baka hindi mo mapansin ang mga senyales. Bubulong ang universo sa mga usapan, panaginip, at maliliit na kutob. Pakinggan mo ito. Capricorn, ito ang pagkakataon mong magsabi ng oo sa isang bagay na matagal mo nang iniiwasan. Isang bagong partnership, pagbabago sa career, isang matapang na desisyong pinansyal. Oo, maaaring nakakatakot, pero tandaan, ang tunay na paglago ay bihirang komportable. Yugto 2. Ang pag-akyat, Mayo 29 hanggang Hunyo 10. Ngayon at bukas na ang pinto, panahon na para pumasok. Subok ito ng iyong commitment. Darating ang mga oportunidad, pero kasabay rin nito ang mga distractions, pagdududa, at mga responsibilidad na maaaring magpalihis sa'yo. Dito kadalasang natutuksong umatras ang mga Capricorn. Maaaring maisip mong, baka hindi pa ito ang tamang oras. Baka hindi pa ako handa. Pero huwag kang papadala. Ito ang yugto ng iyong pag-angat. Matarik ang pag-akyat, pero sulit ang bawat hakbang. Mapapansin ang iyong galing. Maaaring maimbitahan ka sa mga meeting na hindi mo inaasahan o bigyan ng mga alok na parang masyadong maganda para maging totoo, pero totoo sila. Ang susi, kumilos na may tiwala at katalinuhan. Sa mga tahanang Pilipino, madalas nating marinig, kapag may tiyaga, may nilaga. Dito nagsisimulang lumuto ang matagal mong pinagsikapan.
Yugto 3. Ang tagumpay. Hunyo 11 pataas. Ito ang sandaling lahat ay magkakaugnay. Ang mga binhing itinanim noong yugto 1 ay nagsisimula ng mamulaklak. Ang mga hakbang na ginawa noong yugto 2 ay nagsisimula ng magbunga, pinansyal, emosyonal, at espiritual. Sa yugtong ito, asahan ang kumpirmasyon. Matutuloy ang mga kasunduan. Mas madali ang daloy ng pera. Mas magiging suportado ang mga relasyon. Mararamdaman mong parang nasa tamang direksyon ka na sa wakas. Parang namumuhay ka na ayon sa tunay mong layunin. Pero heto ang mahalagang paalala. Ang yugtong ito ay hindi lang tungkol sa pag-ani. Ito rin ay tungkol sa pagpapatatag nito. Huwag lang gastusin ang mga biyaya, siguraduhin mong may matitira. Magsimulang mag-ipon, mag-invest, magtayo ng sistema para mapangalagaan ang iyong kayamanan. Magsimula kang magtayo ng pundasyong pangmatagalan. Capricorn, dito papasok ang natural mong lakas. Hindi ka naman kilala bilang magastos. Isa kang tagapagtayo. At sa wakas, magkakaroon ka na ng sapat na resources para gawin ito ayon sa sarili mong paraan. At tandaan, ang enerhiyang ito ay hindi lang para sa mayayaman o elitista. Para ito sa OFW na gustong makauwi at magtayo ng maliit na negosyo. Para ito sa single mom na gustong mag-invest para sa kinabukasan ng kanyang mga anak. Para ito sa Capricorn na matagal nang naghahanda ng tahimik, naghihintay lang ng tamang senyales. Ito na yon. Ang tatlong yugtong ito ay hindi basta cycle. Isa itong transformation. At nakasalalay ito hindi lang sa bituin, kundi sa kung gaano ka katapang tumugon sa tawag. Mga babala at mga pagkakamaling. Dapat iwasan, Capricorn, maaaring padalhan ka ng universo ng kasaganahan, pero hindi lahat ay natatanggap ito. Hindi dahil hindi sila pinili, kundi dahil hindi sila handa. Kaya ang yugtong ito ng iyong paglalakbay ay kasing halaga ng mismong oportunidad. Narito ang mga mahalagang babala at karaniwang pagkakamali na maaaring humarang sa biyayang paparating pagkatapos ng Mayo 20. 1. Pagdududa sa sariling halaga. Matagal ka nang nagsisikap. Pero minsan, ang pinakamalaking hadlang mo ay ang paniniwalang hindi pa ako handa o hindi ako sapat. Kapag may malaking oportunidad na dumating sa'yo, huwag mo itong pagdudahan. Hindi nagkamali ang mga bituin sa pagpili sa'yo. Karapat-dapat kang naroon. Maraming Pilipino, lalo na ang mga Capricorn, ay lumaking tinuturuan na maging mapagkumbaba. Pero may pagkakaiba ang pagiging humble at ang pagiging self-sabotaging. Hindi mo kailangang lumiit para matanggap. Panahon mo na para tumaas. Dalawang paghawak sa lumang gawi.
Hindi ka makakapasok sa bagong yugto ng buhay habang nakakapit sa luma mong pananaw. Panahon na para bitawan ang mga toxic na relasyon na ubos ang enerhiya mo, mga ugaling pinansyal na palaging naghihikahos, mga paniniwalang nagsasabing, "Hanggang dito na lang ako." Capricorn, maaaring ipaliwanag ng iyong nakaraan kung sino ka, pero hindi nito dinidiktahan kung sino ka magiging. Iwanan mo na ang mga bagay na wala ng lugar sa kinabukasan mo. Sobrang paghihintay bago kumilos. May expiration din ng ilang biyaya, hindi habang buhay bukas ang pinto ng oportunidad. Kung palagi mong sinasabing, "Pag-iisipan ko pa," baka ang katagalan mo sa pag-iisip ang magdulot ng pagsisisi. Tandaan ang kasabihang Pilipino: ang hindi marunong sumugal, hindi nananalo. Hindi ito tungkol sa padalos-dalos na desisyon. Ito ay tungkol sa tapang na nakaayon sa tamang oras ng tadhana. Capricorn, hindi sinusubok ng universo ang iyong swerte. Ang sinusubok nito ay ang iyong kahandaan. Kung maiiwasan mo ang mga patibong na ito at mananatiling nakatuon sa layunin mo, ang darating sa iyo ay hindi lang tagumpay, kundi katatagan, kalayaan at kapayapaan. Paano makikialyado sa oportunidad na ito, Capricorn? Ang mga biyayang magsisimula sa Mayo 20 ay hindi automatikong ibinibigay. Kailangan silang i-activate sa pamamagitan ng iyong isipan, ng iyong mga kilos, ng iyong enerhiya. Isipin mo ito bilang isang hardin. Darating ang ulan mula sa langit, pero kailangan mo pa ring magtanim. Kaya paano mo paghahandaan ang iyong lupa? Paano ka makiki-align sa napakabihirang pagkakataong ito? Halika't isa-isahin natin. Isang magtakda ng malinaw na layunin sa gabi ng Mayo 19 o sa madaling araw ng Mayo 20, maglaan ng tahimik na sandali. Isulat kung ano talaga ang nais mo, hindi lang sa pera, kundi sa kalayaan, kapayapaan, at epekto sa buhay mo. Maging tiyak. Sa kulturang Pilipino, madalas tayong manalangin ng malabo. Pero ngayon, ang universo ay tumutugon lamang sa malinaw na intensyon. Gusto mo bang maglunsad ng negosyo sa Hunyo? Mabayaran ang utang bago magdisyembre? Makaipon para muling mabuo ang pamilya? Sabihin mo, ideklarang may tiwala, Ansu. Gumawa ng morning ritual. Mula Mayo 20 hanggang Hunyo 10, simulan ang bawat umaga ng may alignment, hindi anxiety. Kahit 15 minuto lang. Narito ang simpleng ritual na maaari mong gawin. Umupo ng tahimik sa loob ng 5 minuto. Basahin muli ang isinulat mong layunin. Sabihin ang panalangin o affirmation tulad ng, "Handa na akong tanggapin ang nararapat para sa akin."
Gawin ang kahit isang maliit na hakbang, kahit simpleng pag-reply sa mensahe o pagbubukas ng bagong ideya, Capricorn, ang iyong consistency, ang iyong superpower. Gamitin mo ito. Tatlong linisin ang iyong buhay pinansyal. Alisin ang luma para magkaroon ng espasyo para sa bago. Kanselahin ang mga subscription na di na ginagamit. Ayusin ang talaan ng mga utang. I-monitor ang iyong paggastos. Gumawa ng listahan ng bagong pagkakakitaan. Kapag nilinis mo ang iyong pinansyal na espasyo, nakikita ng universo na seryoso kang humawak ng yaman. Tandaan, ang biyaya ay dumadaloy sa lugar na may kaayusan. 4. Protektahan ang iyong enerhiya. Ang mga oportunidad ay kadalasang may kasamang ingay. Pagkatapos ng Mayo 20, may mga taong maaaring kwestiyonin ang mga desisyon mo o subukang ibalik ka sa dati mong gawi. Huwag kang magpadala sa guilt o pressure. Sa mga pamilyang Pilipino, madalas nating maramdaman ang responsibilidad sa kaligayahan ng lahat. Pero tandaan, hindi mo maaaring ibuhos ang wala ka. Ang panahong ito ay tungkol sa pagpili ng pag-unlad kaysa pagkakasala. Panglimang kumilos. Kahit hindi perpekto ang kondisyon, Capricorn, huwag mong hintayin na lahat ng ilaw ay maging berde. Kumilos ka na ngayon, kahit may kaunting duda o takot. Ginawa na ng mga bituin ang parte nila. Ngayon, ikaw naman. Hindi ka lang basta binibigyan ng tsansa, tinatawag ka na. At kapag humarap ka ng handa, tutugon ng universo sa paraang lampas pa sa inaasahan mo. Hindi naantala ang iyong tadhana. Capricorn, kung may isang bagay kang dadalhin mula sa mensaheng ito, ito na yon. Hindi ipinagkait ang iyong kapalaran. Naantala lang to dahil ang pinakamahahalagang bagay ay hindi minamadali. Ito'y maingat na binubuo, hakbang-hakbang. Hindi ka nakalimutan, hindi ka naisantabi. Inihahanda ka lang ng tadhana. Bawat gabing nagpuyat ka sa trabaho, bawat pisong tinipid mo, bawat sakripisyong hindi mo ipinangalandakan, lahat ng iyon ay nakita at tinandaan ng universo. At ngayon, simula sa Mayo 20, handa na itong ibalik ang lahat sa'yo, kasama ang tubo. Hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa wakas na maramdaman mong napansin ka, na may saysay ang lahat ng hirap, na pwede mo nang simulan ang buhay na matagal mong pinapangarap, hindi lang para sa sarili mo kundi para sa mga taong mahal mo. Alam naming malalim ang halaga ng pamilya para sa isang Filipino Capricorn.
Ikaw man ay nagtatrabaho sa ibang bansa para suportahan ang magulang mo, o nagsisikap para sa kinabukasan ng anak mo dito sa Pilipinas, ang wealth portal na ito ay para sa legacy, hindi sa luho. Kaya tumindig ka ng taas noo. Lakaran mo ang mundo ng may kumpiyansa. Sabihin mong oo sa mga pintuang bumubukas sa harap mo. At kapag sinubukan kang takutin ng takot, paalalahanan mo ito kung sino ka. Ikaw ay isang Capricorn. Ang tagapagtayo. Ang mananakop ng bundok. Ang hindi kailanman sumuko, kahit walang pumapalakpak. At ngayon, ang mga bituin mismo ang nanonood. At sa wakas, sila na ang pumapalakpak para sa'yo. Dumating na ang iyong sandali. Huwag mo lang itong hintayin. Lakaran mo ito.